Yo mga dods, magandang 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 tanghali na sa inyo. Ayan, papunta na naman tayo sa ilog. Yan, mega love shout out po sa inyong lahat, no. Salamat sa walang sawang suporta. At sa mga doon gusto magpa-shout out mga dods, mag-comment lang kayo, no, para ilista natin sa mga susunod. Yan. Siyempre, magandang tanghali sa inyo. Pupunta na naman ako dyan sa ilog, oh. Ay, di ba? Hindi ako nag hindi nga pala ako nagtinda ngayon mga dods, no. Pasensya na doon sa mga suki ko. No, hindi nagtinda si Kwang Kwang kasi may pinuntahan ako. Nagpunta ako sa ano, sa B I R. Ayan. So yun lang ang in-update ko sa inyo kung bakit talaga ako hindi nagtinda. Pero siyempre, our content for today ay mamingwit na naman tayo. Ayan. Balikan natin yung sapa kasi mga dods, ng mga ilang halos isang linggo hindi madaanan yung tulay. Ayun, nakikita niyo mga sumasasakyan na dumadaan. Diba? Ngayon nakakaraan na. So ibig sabihin bumabaw ng konti. Balikan natin yung spot natin dito. Yung spot ko nung nakaraan, no? Yung last upload natin. Dito yon mga dodong. Ayan, uy, dito na naman ako sa ilog na malaki. Sa Mabato, no? Dito na naman tayo. Dito ako sa tabi ng bahay ni Kuya. <laughs> Sa bahay na big, ah, Pinoy big problem. <laughs> Yan. So, mamimingwit ako. So, samahan nyo ako mga dodong, ha, mga dods. Samahan nyo na naman si Kwang Kwang. Pagsisensya na kayo. Ngayon lang umaraw sa amin mga dods. Mga ilang araw talagang panay ulan, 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 ulan. Walang magawa kundi panay ulan. So ngayon, medyo uminit siya. Sana magtuloy-tuloy naman muna kasi oh. Paa talaga ako mga dodong oh, kasi maputik na naman. Yan. Maputik na naman doon sa spot natin. So okay lang yon. Basta importante makapamingwit tayo. Uhuy. Kaswerte na naman natin mga dodong. Yun, shout out nga ba kay J Idol J C A D, no? Kumusta ka na, Idol? Walang update si Dodong. No, hindi hindi siya nag-update sa akin. Uy, nakita niyo ba yung mga bata doon? No, pasensya na kayo. Against the light. Yes, mga Dodong. Anong inyo? Diyan lang kayo, ta. Mamimingwit muna ako, ha? Huwag kayo maingay. Para hindi matakot sa akin yung isda. <laughs> So, uy, parang bumagsak yung mga ano. Bumagsak yata yung bumagsak mga dods. Oh, parang bumagsak siya. Dito tayo namimingwit eh, oh. Bumagsak yung ano. Yung Mga bato. Oh, mga dudes, oh. Oh, di ba galing dito, bumagsak na naman siya doon. Diyos Ginoo, paano to? Pero sana swertihin tayo, ha, mga dudes. Pag-fishing na naman tayo ngayong araw. Ayan. So mag-update ako mga dudes doon sa pag ano, ay set up ko lang kasi oh. Dadaan ako sa mga babato, no? Ha mga dudes, ha? Ayan. Yo mga dudes, nandito na tayo, no, sa ibabaw ng mga bato, saglit lang. Kaya lang ang hirap uh, maghanap ng lalagyan ng camera natin kasi nga, oh, mabato dito mga dudes. Alanganin yung cellphone natin, baka magkandahulog na naman dyan. Ala, tinutupak na nga. <laughs> Ayan, sandali lang ha, iayos natin. No? Maghanap ako ng... Hindi nyo makita mga dudes kapag dito naman ako, no? Oh, dito ako. Tapos dito yung camera natin. Makita nyo ba? Alanganin, ano? Ayan, pero okay na yan siguro. Pakita ko na lang sa inyo yung huli natin. Ha, mga dudes? Kasi, oh, kahirap man, oh. Oh, may harang din dito. Yan, kung dito naman, mainit, mabilad yung ating camera, di ba? So, dito lang. No? Pakita ko na lang sa inyo yung huli natin, ha, mga dudes, ha? Pagpasensyahan nyo na yung ating kalagayan dyan. Oy, nandito ako sa Cagayan River, oh, syempre. Oh, mag-start na tayo mga dudes, ha. Unang pain to. Sana wag ako bumagsak dito mga dog. Wag sana tayo bumagsak ba? Kasi mahirap man magbagsak. Di ba? Oh, syempre, magpain na ako ha, mga dudes, ha. Shout out sa lahat ng anglers. Yan, ako nasa sapa lang ako namimingwit mga idol. Ngayon nasa ilog ako pala, no? Cagayan River. Malaking ilog dito, no, sa Barangay Alicaocao. Going to going to Chica. Ayan, oh, sa kabila Chica na mga idols, no. Yung way papuntang Forest Region. So yan, dito lang muna ako ha. Pasensya nyo na mga dudes, wala naman akong service kasi. Saka ano, testing ako dito kasi nung mga nakaraan may mga nahuli naman ako dito. So sana makahuli ulit ako dito. Testing ko lang dito sa tabi ko mga dudes kasi may tubig oh. Baka may tilapiyang malaki dyan. No, dito lang ako sa baba. Nasa, nasa bato kasi ako mga dudes. So sa baba ko may tubig na. Ayan, may mga pagitan yung tubig. Baka may isda doon. No, testing lang natin. Oh. Sana swertihin tayo. Pasensya nyo na yung setup ko ha. Shoutout nga pala kay ano, eh, kay Nanay Paz, kay Kanora Javier, at kay Ma'am Priya, no? Shoutout kay Jeffrey De Los Santos. Bro, uh, salamat sa suporta. Kay Sir Rodel uh, Porones, yon, shout out. Ayan, samahan nyo na naman ako sa pag-fishing natin ngayong araw. No? Yun, pasensya na kayo, di ko na maalala yung iba eh. Ganyan pala pag tumatanda na oh.
Ulyanin na mga dods. Nag-uulyanin na yung lolo nyo, ha? Uy, parang wala na mga mga dong. Gayem, kin kapagayam. Tuy manin. Tituloy. Wala mga dods, dito na tayo. Dito na tayo, direct na tayo sa ilog talaga. Yan. Pakita ko na sa inyo yung huli ko ha. Pagpasensya nyo na yung setup natin dyan. Tuy manin, ti kapagayam yo. Ha? Yan, sana makahuli tayo. May mga namimingwit din doon mga dods, oh. Ewan ko kung may huli na sila. Sana maka, makadali tayo ng dinosaur. <laughs> Pasensya nyo na ako ha. Hmm. Against the light na naman yung camera natin mga dods. Yan. Oh, nakita na ako, di ba? Kasi suminag yung araw. <laughs> Minsan mga huli dito mga dods, kanduli, ganon. Nung nakaraan, namingwit ako kaya lang di ako nag-video kasi umambon-ambon nga. Nakahuli ako ng kanduli. Yan, pinamigay ko dun sa followers natin dyan sa taas. Kasi ayaw naman ni Missus ng kanduli. Binigay ko dun sa followers natin dyan sa taas. Kasi may mga kapitbahay din akong followers natin sa Facebook page natin. So, yun. Pamigay natin yun. Parang walang isda mga idol. Kaya nagpunta yung mga isda nito. Lumalim lang, mababaw na ngayon, nawala. Bakit kaya? <laughs> No? Di mamaya, pag wala talaga mga dudes, pupunta tayo doon. Lilipat tayo kung nakikita nyo yung may bangka dyan. Saan ba yung bangka? Kita nyo ba dyan yung bangka? Ayun o. Oh, ay. Yung bag ko lang nakita. Ayan, oh, di ba? Doon sa dulo may bangka kasi doon. Doon tayo pupunta mamaya. No? Kung wala tayong mahuli dito, kung may kakain dito mga dudes, dito na tayo muna. Adjust ulit. Pahabaan ulit natin. Hulihin natin yung dinosaur. Wala kasing kumakain mga dudes pa. Kanina pa naman tayo. May, may ano na tayo yata dito. thirty minutes. Kumakagat na mga dudes. Sana makahuli tayo. Mahuli na. Huli mga dudes. Ay, karpa mga dodo. Oh, <laughs> ay. Woohoo, I'm sorry. Karpa. Karpa. Oh, benamano, benamano. Ay! Isa pa lang.
Laki ng tanga.
Oh, karpa. Yeah. Uy, sana ba mahulog man. Oy, mataas tayo. Oh, di ba? Oh, karpa, mga idol.
Nakaisa na tayo. Mga dods, karpa pa lang. Kala ko tilapia na. <laughs> Yan, sana madagdagan, di ba? Ganun lang talaga. Ang namimingwit. May mat- matagal-tagal din mga dods, no? Mga ano na, thirty minutes. Bago makahuli. Makahuli pa ng mga ano, one thousand city mil. <laughs> Hagis ulit mga dods. Oh, pasensya na kayo ha, hindi nyo makita yung hinahagisan ko. Kasi nga, ano, tawag dito, mataas. Importante may huli na tayo. Bali, may huli na tayo. <laughs> Pasensyahan nyo na ha, mainit talaga dito ngayon. Bibilad ako. Todo yung bilad. Uy, meron mga dods, sandali. Hindi ko makagat. Ay, hipon yata yun. Meron. Ay, meron na. Tinatakbo naman. Tinatakbo. Ilinalangoy pala. <laughs> Yan. Nag-umpisa na mga dods yung kainan. Yan na, nagkakainan na sila, no? So, start na din siguro para makahuli tayo. Kanina pa tayo eh. Ito lang buhay fishing mga idol. No? Shout out sa lahat ng anglers. Lalo na yung mga kagaya kong sa ganito-ganito lang namimingwit, no? Sa mga ilog, sapa. Wala pa? Yung isang followers natin mga dods, oh. Mga dods, nakadali na tayong tilapia mga dods, oh. Swerte. Yan, uy. Oh, yes. Pasensya na kayo ha. Putol-putol yung ating video. Kasi alam nyo naman ang kalagayan niyan. Ng ating camera. <laughs> Oh, di ba? Tilapia na. Hihu! Dalawa na. Karpa sa katilapia. Mga idol, oh. <laughs> Yan lang, baka makatakas pa. Huwag kang tatakas. Oh, mga rods. Dalawa na mga rods. <laughs> Ay. Dalawa na. Sana makaswerte tayo mga idol. Nakakadalawa pa lang tayo mga rods, no? Pasensya na kayo, against the light na naman, oh. Medyo makulimlim. Buti nga yan. Kanina sobrang init. Kita nyo pa ba ako? Uy. Mga dods, nakikita nyo pa ba ako? Parang hindi naman na yata. <laughs> Ganito lang fishing ko dito mga dods. Ganitong kalagayan natin sa pangingisda dito.
Bakit nga ba <laughs> ganito? Yan mga dods, pagtiyagaan nyo yung video natin. Walang gaanong kumakain. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ay, kantahan ko na lang kayo ha. Ang alaala ay ikaw. <laughs> Pasensya na kayo sa kanta ko ha. Parang boses ng asong nakulong sa dramba. <laughs> Huli natin yung malalaki. Walang kumakain malaki. Uy, meron. Huli mga dods. Ang laki. Ay, tilapia. <laughs> Chamba mga dodong. Aray ko. Aray. Nakakadalawa na tayo sa tilapia. Ah, aray. Saglit lang. Iayos ko lang mga dods ha. Kasi delicators. Baka mahulog. Sayang. Matagal-tagal nating naghintay, no? Oy, oy. Tatlo na mga dods. Oh, tatlo na. Tatlo na. Yan, oh, nakatatlo na tayo. So, hindi niya nakain yung pain mga dods. Na, na-timingan natin siya kanina. Ayun, hagis ulit. Timing-timing lang mga dods. Hinihintay ko pa yung malalaki. Makahuli lang kami. Siyempre, may pang-upload na tayo kasi nakatatlo na ako eh, di ba? Kung madagdagan pa mga dods, di ba? Magiging one thousand city mil. <laughs> Kaswerte natin to ngayon. Pero mahaba yung edit ko talaga. May nanonood sa atin to, no? Uy, uminit. Humangin. Uminit at humangin. Hindi na maintindihan na naman. Huwag lang umulan. No, mga dods. Pasensya na kayo ha. O, uminit na. Bilad na naman si Kwang-Kwang nito. Bagay, wala nang ibibilad. Tutong na eh. <laughs> Mamaya nandito na naman yung misis ko. Sisit sita. Psst! <laughs> Andiyan na! <laughs> Joke lang yun mga dods. Napatawa ko lang kayo. Yun mga dods, dagdagan ng yung huli natin ng isa. Di ko lang naipakita sa inyo kasi ano, tawag dito, ah, uh, di ko na kaagad napindot mga dods. Kasi nga, yun, uh, alam nyo naman yung cellphone ko ba. Kailangan pa ng ano niyan, injection. <laughs> Para lang mabuhay ulit. Anong ganong kumakagat.
Malay mo maya-maya pa. Pag medyo malapit ng uwian. Ganito talaga mga dudes dito. Swerte-swerte lang ang pamimingwit. Pasensya nyo na, di nyo makita yung pagmumukha ko. Against me. <laughs> Pati yung camera ko against me na. Dudes, sa dagdagan ulit ng isang medyo maliit na tilapia yung ating huli. Pasensya na kayo. Nakaka- nakakalima na tayo. Hindi ko lang naipapakita mga dudes kasi nga ano, uh, namatay na naman yung cellphone natin. Tapos konti na lang yung space ng memory mga dudes. Huli mga dudes. Oh, huli. Ang laki mga dudes. Uhu, ang laki. Ang laki mga dodong. Oh, di ba? Uy, ayan oh. Pang-anim na natin ito. Laki-laki niya talaga. Ay, matanggal. Solid. <laughs> Sige lang. Kita ko sa inyo yung ating huli, oh. Di ba? Lima na yan mga dudes, oh. Oh, lima na. Isang karpa, apat na tilapia. Pang lima tong tilapia nating hawak. No, bali anim na. Okay. Chamba. Ah. Malaki-laki to mga dudes. Siya yung pinakamalaki. Ayan, oh. Oh, yes! May pang-ulam si Kwang Kwang. Yan. No? Tiyaga. Kailangan lang natin magtiyaga. Kasi ganyan naman talaga ang buhay eh. Kasama sa buhay ang pagtsatsaga. Para meron tayong ilaga. Ah, hindi, iprito pala. Iprito. <laughs> Ano, mag-ulam tayo. Yan. O, pain na naman. Meron na. Hapon ng mga dudes eh. Makakakain na sila. Marami nang kakain sa kanila. Mahangin oh. Kita nyo ba? Kasi na kayo, hindi nyo makitang mahangin. Pero ako, damang-dama ko yung hangin ba? Parang si Kwang Kwang mahangin. Yeah. Enjoy, enjoy lang natin ang buhay mga dudes. Pasensya nyo na ako, no? Ito ako eh. Gusto ko lang kayo mapasaya. Pamagitan nito. Pagpasensya nyo na yung mga content natin, panay fishing lang muna. Wala na akong kasama eh. Iniwanan na ako ng mga kasama ko. Naging busy na sila sa kani-kanilang buhay ba. Yan talaga. Hirap talaga pagsabayin yung ano mga dods. Yung career saka pamilya. Yun, kaya yung mga bata dyan, mga kabataan, no, ng mga binatang subscriber natin, no. Aral muna. Career muna. Kasi nahirapan na tayo, no. Parang ako ba? Tulad ngayon, Mahirap nang pagsabay-sabayin yun, career saka pamilya. Lalo na kagaya ko, kulang ako sa ano ba, financial, mga ganon. Tapos, uh, walang puhunang malaki sa pagninegosyo, kung magninegosyo man sana, di ba? Wala tayong pamumuhunan, mga ganon ba? Kaya yun yung advice natin sa mga kabataan na may pangarap sa buhay ba, mangarap na, pangarap muna. Umpisahan nyo muna yung pangarap nyo. Pag nasa gitna na kayo, yon pwede na. Nahiya siya mga dods. Ay, huli mga dods, oh. Nahiya siya eh. Ha? Ay. <laughs> Ah, di ba? Nadagdagan na ulit mga dods. Kaya lang hindi siya ganun kalaki. Pero pwede na to pang prito ba? Pang prito. Importante dito, huwag sayangin. Kainin. Yon, yung mahalaga doon mga dods. Kaya di siya ganun kalaki. Kasi ganun naman talaga eh. Fishing to eh. Di ba? Siyempre. Kahit paano, oh, di ba? Tapos ito pa oh. Yo! <laughs> Pasensya na kayo mga lods ha. Nangaasar lang ako. Meron din. Hindi naman siya sobrang lalaki. Importante meron. May pang-ulam. Ay, mga kababayan. So, shout out nga pala kay, no, kay, ah, kay Jomar Biasca. Shout out sa'yo, bro. Mga lods, nagre-request yun, isama natin sa pamimingwit ba? Pero, na, na ano kasi ako. Hindi ako nahihiya mga dudes. Kaya lang, yun nga, sabi ko nga, ako ba, kahit saan ba? Pero sila, nahiya ako kasi, ano yun? Ah, ano ba? Ah, magkaiba kami ng katayuan sa buhay. So, bagaman ganon, siguro may time na may sasama din natin sila. Pero wag muna ngayon mga idol, mga dods, no? Kasi ganito pa ang kalagayan natin. Mga dods, nakadali ulit tayong karpa malaki. Yes! Uhuy. Malaki tong karpa mga dods. Oh, ah, magpakuha ka na. Ayan. Oh, um. Yuhuhuhuhu.
<laughs> Chamba. I-ayos ko lang kasi baka makawala. Sayang. Yan, itali lang natin. Itali lang. Maraming namimingwit doon mga dudes. No, pero dito sa spot ko na to, kasi dito sa spot na to, no, ako lang ang namimingwit dito. Pero doon sila, andun sila. Minsan may pumupunta dito pero hindi rin nagtatagal. Tingnan mo man ako dong. Oo, maawa ka naman sa akin. Ang itim-itim ko na nga eh. Pabuang-buang ka pa. <laughs> Yan. Uy, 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 uy. Nasanay na sila sa akin, dong na ang tawag sa akin dito. Pati mga bata, mga dudes. Huli mga dudes! Huhuy! Huhu! Oh, ah, ah, tilapia manin. <laughs> Yan. Dong! Oh, tilapia! Swerte. Aray ko. Tusok. <laughs> Yan. Uy, chamba mga dudes. Ito lang mag-fishing. Panay. Sinasamahan lang ng kakulitan. <laughs> No, kasi wala akong kasama na ngayon mga dudes. Yung mga, yung mga kasama kong namimingwit noon. Sila Idol Jacob, si Idol Tanners, si Buboy. No, ah, di ko na sila makita. Chamba-chamba na lang kapag nakita ko sila. Yung fishing content natin ngayon ay solong buhay. <laughs> No. Swerte manin. Yes, oh, mga dudes. Woohoo, bunog. Biya. Ore ko. Huwag kang mahulog, sayang eh. Ano ya? Isang chamba. <laughs>
Panood ko lahat yung.
Oh. Yes! Oh, kahit paano may huli na si Kwang Kwang mga dudes. Oh. Oh, yun. Konti na lang, mag isang kilo na. <laughs> Yo. Hi. Pagtiyagaan nyo talaga yung ating video ngayon mga dodong. Kasi wala talaga tayong ibang choice. Oh, bakit ganito yung camera ko? Bakit ito? Tingnan mo ako dong. Uy, meron. Meron mga dudes, meron. Huli mga dudes. Uy, tilapia mga dudes. Oh, <laughs> swerte. <laughs> Uhuy. Tilapia. Tilapia manin. <laughs> Yan. Oh. Padagdag ng padagdag to mga dudes.
Siyempre, good size to. Oh, diba? Good size. Eh, pang-ulam talaga si Kwang Kwang ngayon. Chamba-chamba ang buhay, mga dodo. <laughs> Yan. Kain ulit, mga idol. Pagtsagaan yung camera ko, ha. Parang ako yan. Maitim. Sawa ka na sa mukha ko, kaya di ako nagbenta ng taho. <laughs> Bukas! Uy, mga dods. Huli. <laughs> Talapia, mga dods. Talapia. Talapia, talapia na naman. Okay, nadagdagan na. Huli mga dods. Huli man eh. Oh, di ba? Tilapia. Ayan. Pamprito. <laughs> Good size, mga idol. Naubos na yung malalaki. Hindi na sila ganun kalalaki, mga dods. Paliit na yata ng paliit. Mamaya ipakita ko na lang sa inyo lahat yung huli natin. Ha? Uy, tignan mo ko dong. Buwang tong camera ko dong. Oh. Ayaw ako tignan. Sos, hindi na nakita yung pagmumukha ko dyan, mga dods, ha. Pagtyagaan nyo. Kasi against the light na dun, oh. Oh, diba? Sobrang liwanag na. Uy. Itakbo mo na mga dods. Uy, dalawa mga dods. Uy, dalawa mga dodong. Oh, di ba? Swerte. <laughs> Di. Chamba to, chamba. Oh, pasensya nyo na yung camera ko. Dalawa talaga to. Oy. Ito malaki-laki unahin ko mga dods. <laughs> Si baka makawala pa. Yes, dalawa talaga, dalawa. Mga dods, huli mga dods. Oy, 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 malaki, malaki, laki mga dodong. <laughs> Oh, huwag sanang mahulog. Yes! Chamba. Oh, malaki to. Malaki to mga idol, oh. <laughs> <laughs> Swerte! Mga idol! Wuhuy! Hapon na kasi kumakain na sila. Yan, mamaya ko na ulit pakita sa inyo lahat ha. Rico. Kasi parang mapupuno na naman natin ito. Mapupuno na naman natin yung ating lagayan for today. <laughs> Tsamba lang mga idol. So yun, magpain ulit tayo mga dudes ha. Eh, nakachamba tayo ng malaki-laki ngayon. Ah, oops. Oh, hagis ulit mga idol. Yan oh. Yes! <laughs> Shout out nga pala kay Ramjo Vlog Official mga dods. Shout out. Yan mga dods, pagpasensyahan nyo na ha. Medyo nagloloko na yung cellphone <laughs> natin. At kasi nga, yun. Ah, uh, konti lang yung M B niya. Malapit ng ano, malapit ng mapuno talaga siya. Full storage na naman tayo mga dods. Nasa kasalukuyan na naman tayo full storage. Ali, okay lang yan. Importante, meron tayong video. Eh, minsan, pagtyagaan nyo kung matagal tayo nakakapag-upload mga dods kasi matagal mag-edit. Tapos yung, yung ginagamit nating edit, pang-edit nasira pa. Ayan o. <laughs> Topakin na. Hangin lang oh, sobrang hangin. Pasensya nyo na dyan kung naririnig nyo dyan sa ano natin. Sa video natin yung hangin mga dods. Mahangin talaga. So, mga dods, uwian na tayo. No, ligpit na ako, medyo hapon na. No, tsaka wala nang ganong kumakain. Ayan, si misis ko nagtatawag na. Yo, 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 no. Yo, no. Yo, mga dods, pasensya na kayo. No, ending time. Yan. Oh, tapos na tayo mamingwit, no, mga dods. Gusto ko ipakita sa inyo itong aking huli. Siyempre. Oy. Oh. Oh. Wuhuhuy. Isang katerba na naman mga dong. Oh, di ba? Yan ang ating huli. Yon. Salamat, salamat sa walang sawa niyong suporta mga dods ha. Mag-ingat lagi. God bless ha. Mga dods. May biyaya si Kwang Kwang. Ayan, shout out sa inyong lahat. Mega love shout out. God bless na naman. Bye bye, bye bye, bye bye.